Official uh, result.
Sa kanyang pagharap sa media sa Campo Crame araw ng Lunes, October nine, twenty twenty-three, kinumpirma ni Doctor Hector Sora, Medical Legal Division Chief ng P N P Forensic Group, na mamadaliin nila ang paglalabas ng autopsy result sa bangkay ni Francis Jay.
Meron po kami histopath uh, labo- uh, laboratories.
Gumikib. Matatandang isinagawa ang autopsiya nitong nakaraang linggo lamang, ngunit batay sa proseso, aabutin ito ng seven working days bago mailabas ang resulta ng eksaminasyon.
Seven days po yung autopsy, working days. Tapos ang histopath, thirty working days po. Pero we're trying our best po para ma-expedite. So, ano, hopefully, baka within the week, pero hindi natin din po alam, pwedeng within the week or ano po, makapagbigay po kami. Pero ano po, hindi po tayo aabot doon sa thirty working days.
Samantala, bukod sa autopsy, nakatakda ring isagawa sa katawan ng biktima ang histopath exam sa layong higit pang masuri o magsagawa ng microscopic exam sa sample tissues sa labi ng biktima upang malaman ang dahilan ng kamatayan ng bata. Karaniwan anyang tatlumpung araw bago mailabas ang histopath, pero sisikapin nila itong mapabilis at matapos ngayong linggo.
A histopath uh, uh, examination po, ito po yung examination para uh, na microscopic examination na kung saan um, uh, tinitingnan po namin under the microscope yung mga tissues na kinuha sa samples na kinuha sa ano sa namatay po. Para dun po mak- uh, makakakita kami ng, kasi yung autopsy po grossly makakakita ka ng ano resulta or findings. Pag sa histopath naman, so through microscope makakakita ka na ano kung ano yung histo findings mo, yun pwede na pwede makapagdikta kung ano yung kinamatay ng tao. Mas mabusisi, sir. Yes, mas mabusisi ang ano histopath.
Sa isang banda, nilinaw ng eksperto na hindi maaaring makaapekto ang iniindang sakit na tuberculosis ng biktima sa pamamaga o pagmamanas sa loob ng utak o ulo nito na sanhi ng hemorrhage.
Magmamanas po yung ano, yung brain. Uh, infection kasi ang ano eh, ang T B. So hindi siya magko-cause ng ano, bleeding. Ang magkakaroon ka ano, granuloma.
Sa oras naman na matapos ang pagsusuri, agad nilang isusumite sa Antipolo City Police ang resulta para sa paghahain ng reklamo laban sa guro ni Gumikib.
Kung uh, i-relate nga po natin ito sa pagkamatay po ng uh, kung sinasabi na ito yung naging resulta, proximate cause po ng death po ng bata, we really have to wait for the uh, official result nga po ng kinonduct po ng autopsy to support the, to support the findings na ito nga po yung uh, naging resulta po ng uh, pagkamatay ng bata. It's uh, really too premature on the part of Antipolo Police to to file the necessary complaint without these uh, supporting documents po coming from the forensic group po.
Si Francis Jay. Gumikib na isang katorse anyos ay sinasabing nasampal ng kanyang teacher sa Peñafrancia Spring Valley Elementary School sa Barangay Cupang nitong Setyembre twenty. Ayon sa magulang nito, dumaraing na masakit ang ulo at tenga ang bata tuwing umuwi ng bahay matapos ang nasabing insidente. Na-confine pa umano ito sa ospital kung saan ito nakoma at October two ng umaga pumanaw ang bata. Samantala, batay sa pinakahuling impormasyon na inilabas ng Department of Education, kinasuhan at pinatawan na ng preventive suspension ang guro mula sa Peñafrancia Elementary School. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Paul Montibon, S M N I News.